Hello sa inyo, gawa tayo ng singkamas burger steak. Chop-chop o giling natin ang singkamas at carrot, basta hanggang sa mapino ito. Taste test muna ng singkamas. <laughs> Tada! Lutuin natin ang giniling hanggang sa lumabas ang mantika nito. Pag half cook na, isunod na ang bawang. Transfer muna natin sa mixing bowl ang carrot at singkamas. At kapag naluto na ang giniling, ihalo na natin ito. Naglagay ako dito ng one half cup cornstarch at one half cup all-purpose flour, paminta, vetsin, at celery powder and asin. Halo-halo ko lang. Hindi na kailangan ng tubig kasi nagtutubig na ang singkamas. Pwede na. So ayan, pinirito ko na sila. Ganyan ko nga pala pinorma sila. Sakto lang yan dyan sa aking sandok. one tablespoon yan. Diniin-diin ko muna at ginamitan ko ng rubber scraper. At ayan, luto na sila. Tingnan nyo yan, oh, ang ganda-ganda, di ba? Gagawa na tayo ng simple gravy. Tunawin ang margarine, sab sabayan ng white onion. Gisa-gisa lang. Mahinang apoy lang yan, syempre. And then, yung mushroom. Gisa-gisa rin ang mushroom. Sinunod ko na ang mushroom brine at tubig. Kalahating chicken cube. Halo-halo lang. Tinunaw ko yung margarine sa kutsara. Sayang naman. Ayun, kaunting toyo. For color and taste. Paminta. So, hahalo-haloin lang natin ito hanggang sa kumulo. At kapag kumulo na, ay mag-taste test ulit tayo.
Oh, deliciously yummy.
At kapag okay ng lasa, isunod na natin ang slurry. Equal parts lang ito ng tubig at flour. Lutuin natin sa kaunting minuto hanggang sa lumapot. Hindi ko ito masyadong papalaputin kasi ayoko ng masyadong malapot na gravy. Ayan, ilagay na natin yung ating mga burger.
Buti na lang nagkasya.
So ayan, assemble-assemble na lang natin. I-coat natin sa gravy yung mga burger patty at syempre, iibabaw natin yung mga mushroom. Para naman, syempre, bago natin i-serve, dapat maganda naman itong tingnan.
That's it.